Mga Bilang chapter 7, 1 up to 89. At nangyari ng araw na matapos ni Moises na maitayo ang tabernakulo at mapahiran ng langis at mapaging banal, pati ng lahat ng kasangkapan niyaon, at ang dambana pati ng lahat ng kasangkapan niyaon, at mapahiran ng langis at mapaging banal, na naghandog ang mga prinsipe sa Israel, ang mga pangulo sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang. Ito ang mga prinsipe sa mga Levi. Ito ang mga namamahala roon sa nangabilang. At kanilang dinala ang kanilang alay sa harap ng Panginoon, 6 na karitong may takip, at 12 baka, isang kariton sa bawat dalawa sa mga prinsipe, at sa bawat isa ay isang baka, at kanilang iniharap sa harapan ng tabernakulo. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Tanggapin mo sa kanila upang sila'y gumawa ng paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan, at ibibigay mo sa mga Levita, sa bawat lalaki ang ayon sa kanya-kanyang paglilingkod." At tinanggap ni Moises ang mga kariton at ang mga baka at ibinigay sa mga Levita. 2 kariton at 4 na baka ay ibinigay niya sa mga anak ni Gerson ayon sa kanilang paglilingkod. At 4 na kariton at 8 baka ay kanyang ibinigay sa mga anak ni Merari ayon sa kanilang paglilingkod, sa ilalim ng pamamahala ni Itamar na anak ni Aaron na saserdote. Ngunit sa mga anak ni Kohat ay walang ibinigay siya sapagkat ang paglilingkod sa santuario ay nauukol sa kanila, kanilang pinapasan sa kanilang mga balikat. At ang mga prinsipe ay naghandog sa pagtatalaga sa dambana noong araw na pahiran ng langis sa makatuwid bagay ang mga prinsipe ay naghandog ng kanilang alay sa harap ng dambana. At sinabi ng Panginoon kay Moises, sila'y maghahandog ng kanilang alay na bawat prinsipe sa kanyang kaarawan sa pagtatalaga sa dambana. At ang naghandog ng kanyang alay ng unang araw ay si Nason na anak ni Aminadab sa lipi ni Juda, at ang kanyang alay ay isang pinggang pilak ng bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan, Isang guyang turo, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin, isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki, at limang korderong lalaki ng unang taon. Ito ang alay Nason na anak ni Aminadab. Nang ikalawang araw, si Nathaniel na anak ni Suar, na prinsipe ni Isakar, ay naghandog. Kanyang inihandog na pinakaalay niya ay isang pinggang pilak na ang bigat ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan, isang guyang turo, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin, isang lalaking kambing na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki, at limang korderong lalaki na unang taon. Ito ang alay ni Nathaniel na anak ni Suar. Nang ikatlong araw ay si Eliab na anak ni Helon, na prinsipe sa mga anak ni Zabulon. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan, isang guyang turo, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin, isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki, at limang korderong lalaki na unang taon. Ito ang alay ni Eliab na anak ni Helon. Nang ikaapat na araw ay si Elisur na anak ni Sedeur, na prinsipe ng mga anak ni Ruben. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan, isang guyang turo, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin, Isang lalaking kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki, at limang korderong lalaki na unang taon. Ito ang alay ni Elisur na anak ni Sedeur. Nang ikalimang araw ay si Selumiel na anak ni Zurisadai, na prinsipe sa mga anak ni Simeon. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan, isang guyang turo, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki ng unang taon na handog na susunugin, isang kambing na lalaki na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki at limang korderong lalaki na unang taon. Ito ang alay ni Selumiel na anak ni Zurisadai. Nang ika-6 na araw ay si Elisaph na anak ni Dehuel, na prinsipe sa mga anak ni Gad. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan, isang guyang toro, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin, isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki, at limang korderong lalaki na unang taon. Ito ang alay ni Eliasaph na anak ni Deuel. Nang ikapitong araw ay si Elisama na anak ni Amiud, na prinsipe sa mga anak ni Ephraim. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay 130 kilo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Nang ikawalong araw ay si Gamaliel na anak ni Pedasur, na prinsipe sa mga anak ni Manases. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niyaon ay 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina.
Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan, isang guyang turo, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin, isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki, at limang korderong lalaki ang unang taon. Ito ang alay ni Gamaliel na anak ni Pedasur. Nang ikasiyam na araw ay si Abidan na anak ni Gideon na prinsipe sa mga anak ni Benjamin, at ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niya yo'y 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan, isang guyang turo, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin, isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan, at sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki at limang korderong lalaki na unang taon. Ito ang alay ni Abidan sa anak ni Gideon. Nang ikasampung araw ay si Ahiezer na anak ni Amisadai na prinsipe sa mga anak ni Dan. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na bigat niya 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario, kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan, isang guyang turo, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin, isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay dalawang baka, limang tupang lalaki, limang kambing na lalaki, at limang korderong lalaki na unang taon. Ito ang alay ni Ahiezer na anak ni Amisadai. Nang ikalibang isang araw ay si Pagiel na anak ni Okran na prinsipe sa mga anak ni Aser. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niya oy 130 siklo, isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo, ayon sa siklo ng santuario. Kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina.
Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan. Isang guyang turo, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin, isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, at 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki na unang taon. Ito ang alay ni Pagiel na anak ni Okran. Nang 12 araw ay sa Ahira na anak ni Enan, na prinsipe sa mga anak ni Neftali. Ang kanyang alay ay isang pinggang pilak na ang bigat niya ay 130 siklo. Isang mangkok na pilak na ang bigat ay 70 siklo ayon sa siklo ng santuario. Kapwa puno ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina. Isang kutsarang ginto na ang bigat ay 10 siklo na puno ng kamangyan. Isang guyang turo, isang tupang lalaki, isang korderong lalaki na unang taon na handog na susunugin. Isang lalaki sa mga kambing na handog dahil sa kasalanan. At sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 2 baka, 5 tupang lalaki, 5 kambing na lalaki, at 5 korderong lalaki na unang taon. Ito ang alay ni Ahira na anak ni Enan. Ito ang pagtatalaga ng dambana ng araw na pahiran ng langis ng mga prinsipe sa Israel, 12 pinggang pilak, 12 mangkok na pilak, 12 kutsarang ginto, na bawat pinggang pilak ay 130 siklo ang bigat, at bawat mangkok ay 70. Lahat ng pilak na mga sisidlan ay 2,400 siklo ayon sa siklo ng santuario. Ang 12 kutsarang ginto na puno ng kamangyan na ang bigat ay 10 siklo bawat isa ayon sa siklo ng santuario. Lahat ng ginto ng mga kutsara ay 120 siklo. Lahat ng mga baka na handog na susunugin ay 12 turo. Ang mga tupang lalaki ay 12. Ang mga korderong lalaki ng unang taon ay 12. At ang mga handog na harina niyaon at ang mga kambing na lalaki na handog dahil sa kasalanan ay 12. At lahat ng mga baka na pinakahain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay 24 na turo. Ang mga tupang lalaki ay 60. Ang mga kambing na lalaki ay 60. Ang mga korderong lalaki na unang taon ay 60. Ito ang pagtatalaga sa dambana pagkatapos na pahiran ng langis.
At nang si Moises ay pumasok sa tabernakulo ng kapisanan upang makipagsalitaan sa kanya, ay narinig nga niya ang tinig na nagsasalita sa kanya mula sa itaas ng luklukan ng awa na nasa ibabaw ng kaban ng patotoo na nasa gitna ng dalawang kerubin, at siya ay nagsalita sa kanya. Amen. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless.